Bala, sir, oh. Na, dili na gani, sir, makabakal. Tahi-tahi lang ni sir, hilo de bila ito.
Nanay, mayong udto. Ano mo ni, pakyaw?
Oo.
Ini tanan?
Kami di anom.
Anom kamo?
Oo.
Pirti pa kainit.
Okay, kay madungka ni karon, mapuli man ko.
Gahingagaw ka?
Hingagaw lang ko ang mata.
Balon ka tubi?
Tubig, oo. Gado tabi to.
Makaluoy man.
Senior gani, hindi madala.
Ah, senior ka na? Pila na imo edad?
Ah, 66 na ko, sir.
66?
Oo.
Tapos gapang pamakyawan pa?
Oo, buyag lang kay obra ko, sir.
Pirti kainit, ho.
Init man eh.
Alas 12:30.
12:30 gito, sir.
Gahilamon si nanay. Sweldo mo na, ibakal bugas.
Oo, gid, sir. Amo man, ako man ang isa ka pangabuhi. Way na ako kabat-an kay puro na may pangabuhi sila.
Imo bana diin?
Patay na.
Patay na.
Oo, ako na lang isa.
Wow. Pila po ninyo pakyaw sini?
2.5 lang.
2.5, pila ka makabilog?
Ano?
Ti matapos nyo na pila ka adlaw?
Hindi na namon matapos sa boss, sa mga Domingo ni. Kay pakyaw, pati Domingo, gaobra man kami, gaguna kami.
Ti pila, mga pila ka adlaw ang 2.5?
Apat ka adlaw.
Apat ka adlaw?
Apat ka adlaw.
Pila lang inyo bahinon, kagamay?
Gamay lang na tuod, sir. Para pang kilo-kilo na tuod, sir.
Ang pangalan mo gani, Nay?
Si Rosemary Tanghal.
Tanghal?
Oo.
Wow. Ti gina sa aga, aga ka.
Aga pa ko, sir, kay tungod ang ginalagas ko init. Ka ako karon mapuli naman ko sa balay, pahuway naman.
Malawig-lawig pa nang idas, oh.
Dito ni madungka na sa mahogany.
May mahogany?
Oo.
Ti kalawig-lawig ko.
Lawig pa, basta ka na dito.
Oh, Nay. Ngamuyo lang kita sa Ginoo, Nay. Eh, ang
Gani, ay, Diyos na lang ang bahala sa aton, kay kastigado sa aton.
Oo, ang Ginoo maghatag na pagpakamaayo.
Diyos na lang gid ang bahala.
Oo.
Yan ko naman lang sa mahal nga Diyos ang kabuhi ta, kay siya may gadala mo.
Tinuod siya. Uy, man. Kung hindi ka makapamakyaw, pang bakal-bakal mo, pang sudan-sudan, bugas.
Na, sir, amo gid ang problema sa isa, na lang gani, wala sulak-sulak.
panglagap-lagap Kaagi ko digi na, nalabyan ta ka. Pila ka bilog mga bata mo?
Pito ni sila, puro na may mga buhay.
Puro na may kuan, panginabuhi. 66 nga edad ga.
Buyag, sir, ho, di gani magpati sila nga 66. Oh, birthday ko pa sang 24 ni sang Martes, oh.
Ligad.
Ini nga Martes ni, oh. Ano karon? Biyernes? Oh, 66 na.
Biyernes, Martes lang. Oh, belated happy birthday.
Oh, salamat.
Ti anay.
Oh, sige.
Inang mamat-amat ko. Ginoo may pagpakamaayo. Kung man nga nagaantos kita. So, pangamuyo lang ta padayon sa Ginoo. Kay siya lang ya maghatag sa aton blessing. May ipaabot ko sa imo, ha. Magamay-gamay lang ni, pero Pasalamati lang ang Ginoo.
Salamat gid, ah. Salamat gid, Lord, nga madamo nga nabugayan mo gid ko. Kabay pa nga may paabuton pa ta sini, sir, no? Kabay pa nga tani magliwat ka di agi, sir.
Actually, nanay, may ginadala ko nga bugas kaso kabug-at kay ang motor ko lang, motor lang akong dala. Kay may ginadala ko bugas sa likod, kabug-at, hambal ko nga kung malabyan ka karon, cash na lang.
Okay, salamat gid, sir, ah.
Pasalamati ang Ginoo.
Sa mahal nga Diyos to, giubayan man gid ko udto adlaw ni karon. Wala gid ko magdumdom, sir, nga makaabot pa ka, makabukuan ka sa akon.
Oo. Hindi ka magpatama gid kay kabuhi ta isa lang, magkasakit ka. Ti ang kainit da, no, sige ka panghilamon diyo. Hulat-hulata magbugnaw-bugnaw gid kay para ang imo lawas kay medyo may edad ka na gani daan.
Oo. 66 ko sang Martes.
Inay, belated happy birthday, ha.
Oh, salamat gid, sir, ah.
Oo, mo tsinelas, ah.
Ay, salamat gid, sir. Maislan na gid ang tsinelas ko to.
Oo. Kaluoy man sa Islan mo na imo tsinelas, ha.
tsinelas. Kabay pa, sir, nga maka...
Sige na, ha.
Oh, sige, salamat Kabay pa nga kaluy-an ta sa mahal nga Diyos.
gid, ah. God bless gid, ah.
Oh, sige, sir.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.